Kaya sa darating na eleksyon, iboto niyo ako! Mali, mali, mali. Mali, mali.
Nandito si Bossing Vic Sotto! Kalma lang tayo, mamaya naman makakapag-picture tayo sa kanila. Okay, tuloy na po natin, Consi Eric Gonzales.
Hi, fans. Tuloy ko na, tapusin ko na, tapusin ko na. Anyway.
Mali yata yung bati ko. Dapat kayo babati sa akin ng hi, fan. Alam niyo kung bakit? Ako po ay tagahanga ng mga Pasigueño. Ako'y napahanga ninyo eh. Dahil dito po sa ating lungsod, sa Pasig, ang mga Pasigueño ipinakita sa buong bansa, sa buong mundo, na kaya palang labanan at supuin ang korupsyon. Yun ang inyong ginawa. Yun ang pwedeng ipagmalaki ng ating mga kababayan dito sa Pasig, ang mga Pasigueño. Nakita ko po ang inyong giting. Nakita ko po ang inyong tapang. Nakita ko po ang inyong dignidad. Dahil na rin po sa inyo yun. Dahil kayo po ang nagluklok sa mga taong nasa harap po ninyo ngayon. Kaya ako po ay tagahanga ng mga Pasigueño. Mabuhay po kayo. Iba na. Iba na ang politika dito sa Pasig. Kaya siguraduhin po natin na sa darating na, hindi itong Lunes, yung susunod na Lunes, eh, siguraduhin natin huwag nang babalik ang luma at madilim na politika nung araw. Politikang may kasamang, may bahid ng korupsyon. Politika ng pagnanakaw. Politika ng mga puro pangako na napapako. Hindi lang pako, pati martilyo, pupukpok sa ating mga ulo. Huwag na po tayo bumalik doon. Lalo na po yung politika ng paninira. Politikang panunuhol. Hindi po kayang bayaran ang ating mga boto. Hindi po, wala pong halagang maipapantay ang sino man sa ating mga boto, sa ating dignidad. Kaya sa darating na eleksyon, iboto niyo ako! Mali, mali, mali. Mali, mali. Straight Giting ng Pasig. Ituloy natin ang kagitingan ng mga Pasigueño. 1, 4, 3, alam niyo na. Number 1, Roman Romulo. Number 4, number 3. Very good. Bigyan ko kayo ng 95 sa inyong mga grade.
Hindi ko na po masyado pakakahaba ng aking talumpati at baka sa ganda ng aking talumpati ako'y maiboto niyong senador. Iba po iboboto natin, yung nakababata ko po kapatid. Kaya narito po naman ang nakatatanda kong kapatid para kayo po ay kausapin dito sa Barangay Sagad, Mayor Vico Sotto.
Maraming maraming salamat po. Magandang magandang hapon, Barangay Sagad. Kamusta po kayo?
Thank you.
Kalma, kalma, kalma lang. Kalma, kalma lang. Pag umulan na malakas, walang uuwi ha. Pag may umuwi, makakahawig ni Allan K. Biro lang po, biro lang. At bibilisan natin ito. Teka, di pa ako bumabati. Hi, fans! Ay, babawiin ko. Dahil sa pagkakataong ito, ako po ang fans ninyo. Ako po ay naging tagahanga ng mga Pasigueño. Dahil dito po sa ating lungsod, napatunayan nyo na kayang labanan at sugpuin ang korupsyon. Yan po ang bagong politika na nakikita natin ngayon dito sa ating lungsod.